Senator, you're a hero of the EDSA Revolution.
Yes, sir. Opo.
Pero ngayon, after more than 3 decades, eto balik tayo sa kay Ferdinand Marcos Jr. At merong mga nagsasabi na mas may problema pa rin tayo sa corruption, meron pa rin serious human rights violations.
Opo. Opo.
Ano po yung masasabi niyong pwedeng gawin para maayos tong mga sakit na to ng lipunan natin?
Well, actually, ma'am, wala namang administrasyon na kinapos sa batikos, no? So, bakit nangyari ito? Dahil siguro after 1986, People Power, no? Pakaluklok natin ng bagong pamahalaan, nag-uwian tayo. Ganon din po ang nangyayari during elections. PAGKA-ELECT natin, nag-uwian tayo. So sa tingin ko, ito pananaw ko lang, no? At in-apply ko naman to sa trabaho ko bilang senador, sundalo pa ako, rebelde ako at secretary. Ang minimum requirements for serious nation building ay sakripisyo at pagkakaisa. Of course, kinakahon tayo palagi, ma'am, di ba, sa pro-anti. No? Pro-anti, pro-China.
Hanggang ngayon.
Oh, hanggang pro-China, anti-China, pro-US, anti-US, pro-BBM, anti-BBM, pro-PRRD, anti-Duterte.
Duterte,
Na, bihira ko marinig yung pro-Pilipino. So, dapat bigyan natin na din na Ilocano, Bicolano, no? Magkakaiba tayo ng ugali, ng dialect. Pero kailangan pag pinag-uusapan na yung national interest, yung mga banta sa atin, Pilipino tayo.
di ka ba na-frustrate what happened to the country after, well, 3 decades after the People Power Revolt?
Well, ma'am, tao lang tayo, no? Nag-aalala lang ako para sa mga anak ko at apo ko at mga anak at apo ng ibang Pilipino. Kung ang kinabukasan nila ay lumalabo dahil hindi natin natututunan yung pagkakaisa, hindi natuto yung pamahalaan na magplano ng seryoso, eh, parang pag wala na ho ako sa mundong ito, baka naman malagay sa alanganin yung mga anak natin, mga apo natin. Eh, reason yon para mag-alala. So, gagawin ko ang aking makakaya. Kung palarin tayong palarin o hindi, gagawin ko ang nararapat.